Bunot.
Ayun, thank you. <laughs> Ayun, thank you.
Ba.
May boyfriend ka na? Bawal, no? Pogi, anong ginagamit mo sa pagsusulat?
Ballpen po.
Ballpen?
Opo.
Anong grade mo na?
Grade four po.
Grade four?
Opo.
Ah, elementary. Okay lang, sali ka sa palaro ko.
Ano po?
Bubunot ka lang ng ballpen. Okay lang. Ah, bunot ka ng isa. Bunot ka.
Lang po.
Ayun, ay hindi. Nagkumapit yung isa. <laughs> Wait lang. Ayun, thank you ha.
Salamat po.
Anong pangalan mo?
Jonathan po.
Jonathan. Ikaw, Pogi. Anong ginagamit mo sa pagsusulat?
Lapit po yan.
Ay, lapis.
Opo.
Oh, ito na lang. O, sa'yo. Ayun, bye-bye.
Salamat po.
Ingat kayo. Okay. Hello, te. Pwede bang may sali yung anak niyo sa pag-games? Bubunot lang siya ng ano, ng ballpen.
Bunot, be.
Okay lang? Anong grade mo na, be?
Grade four po.
Grade four. Anong name mo?
Kim Kenzo po.
Okay lang, bunot ka ng ballpen na gusto mo.
Bunot.
Ayun, thank you. <laughs> Sige po.
Thank you po.
Sige po, salamat.
Thank you. Ingat po.
Oo. Hello, ate. Ate, pwede bang sali ang anak niya sa pag-games? Bubunot lang siya ng ballpen. Ano pangalan mo, be?
Miles up.
Anong grade mo na pala?
four po.
Bunot ka, be, ng isang ballpen. Yun, thank you.
Ba.
Thank you po.
May ito pa.
<laughs> Thank you, thank you. Thank you, te. Thank you. Boss! Okay lang na sali ko sa uh, palaro yung anak nyo. Bubunot lang ng ballpen.
Pwede ah.
Okay lang.
Bubunot daw kay Bebe.
Anong grade mo na, tay?
No, ano ba grade mo? Dali.
Bunot ka na isang ballpen, oh. Ayun.
Ba, Bebe.
Ikaw, be. Bunot ka.
Nakabunot din. Aba, princess.
Ayun.
Ano sabihin?
<laughs> Sige po, thank you. Hello, be. Okay lang, sali ka sa palaro ko. Bubunot ka lang ng ballpen. Pangalan mo?
Lay po.
Lay?
Opo.
Taga saan ka?
Taga Niyugan Lemery Opo.
Niyugan? Anong year mo na?
Ano po? Grade ten.
Grade ten. So, ballpen yung ginagamit mo. May boyfriend ka na? Bawal, no? <laughs> O, bunot ka na isang ballpen, no? Isa lang. <laughs> Sa parehas. Ay, dumikit. Dumikit. Ito na lang. Sige, iba na lang. Iba na lang. Sige, sige. Ayun, thank you. <laughs> Lay, no? Ingat. Ingat ka pag-uwi. Sige, salamat. Thank you, ah. Sige, bye. Ingat ka.
Hello, be. Okay lang, sali ka sa palaro ko. Bubunot ka lang ng ballpen. Ano bang ginagamit mo, ballpen? Bubunot ka lang. Anong pangalan mo?
Princess Sara Alamag po.
Anong year mo na?
Grade nine po.
Grade nine. So, ginagamit nyo ballpen. Bunot ka, be. Ayun, thank you. Thank you, ha. Be, okay lang. Sali kayo sa palaro ko. Bubunot ng ballpen. Ano yun, tuma? Ano, bo, ano? Bubunot lang kayo ng ballpen. Bubunot lang kayo ng ballpen.
Ikaw, ikaw.
Ano, bunot na. Ayaw nyo, ito, bubunot kayo. Bukas may ano kayo, pandagdag sa baon nyo. Sige kayo. Ano? Ikaw, halika, dali. Ikaw nalaglag. Halika na, dali na. Ano pangalan mo? <laughs> Ano yun? Ang ganda-gandang bata, nagtatawanan. Ah, dali na. Anong pangalan mo?
Cristel po. Uy, hindi, gago yan.
Cristel? Anong grade mo na?
Seven po.
Seven. So, anong ginagamit mo sa pagsusulat? Ano yun? <laughs> Dali na. Ano?
Ballpen?
Ballpen. So, bumunot ka ngayon ng ballpen, pili ka.
Kaya na guys,
Dali, pili ka.
Pumunot ka na daw.
Bunot ka. Dali na. Ano? Oh, ayun, di ba?
Oh,
Yeah, dati ka.
Oh.
Dagdag mo.
Oh, ikaw, sali ka?
Dali na.
Ayaw mo? Anong pangalan mo?
Cristel po.
Cristela, Cristela Obrador.
Ano yun? Kambal kayo?
Hindi ah, are iba.
Yana po to, Yana.
Ayun tayo eh. Anong grade mo na?
Seven po.
Seven. Anong ginagamit mo sa pagsusulat? Lapis o ballpen?
Ballpen po.
Dapat yan magsulat.
Pentel pen. <laughs> Ballpen? Oh, sige. Bunot ka. Oh, ayun.
Ah, bete.
Ikaw.
Diba?
Ano pangalan mo?
Merlin ho.
Alam mo ba sa mas maganda ka sa kaysa sa kanila? <laughs> Ano pangalan mo?
Merlin ho.
Anong grade mo na?
Seven.
Seven din? Magkakaklase kayo?
Hindi po.
Hindi. Pero grade seven. May boyfriend na?
Wala.
Yun, very good. O, pili ka na. Nag-iisa na lang yan.
Isa na lang yun eh.
<laughs> O, yan. O, di ba? Ayaw nyo pa. <laughs>
Thank you po.
Sige, ingat kayo, ingat.
Magkita na ako sa kanya.
<laughs> Ayaw-ayaw nyo pa, ha? <laughs>
Thank you po.
Sige, ingat kayo, ingat. <laughs>